Sa minamahal po naming kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan ng Iglesia ni Cristo, mula po sa amin ng mga ministro at manggagawa, kasama po ang aming may bahay at ang lahat po ng mga kapatid sa distrito ng Albay ay masayang masaya po na bumabati sa inyo.
Happy birthday po! We love you po!
Mula po rito sa lokal ng Ligao City.
Mula po rito sa lokal ng Claveria.
Mula po dito sa lokal ng San Ramon, Distrito ng Albay.
Mula po rito sa lokal ng Cabran Pequeño.
Mula po rito sa lokal ng Inapugan.
Mula po sa lokal ng Daraga, Distrito ng Albay, kami po ay buong galak na bumabati ng
Mula po sa lokal ng Donsol, Distrito ng Albay.
Mula po sa lokal ng Dinapa.
Mula po rito sa lokal ng Pilar.
Mula po rito sa lokal ng Guinobatan, Lubok Extension.
Mula po dito sa lokal ng Pio Duran, amin pong minamahal na tagapag-ugnay ng kapisanang pansambahayan ay buong kaligayahan na bumabati po sa inyo ng
Mula po sa distrito ng Albay, sa minamahal po naming tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, sa pangunguna po ng mga ministro at manggagawa at may tungkulin sa kapisanang pansambahayan, kasama po ang lahat ng mga kapatid, ay masayang masaya po na bumabati sa inyo ng